Anak ni Vhong Navarro, inaming dumaan sa depression. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Inamin ng binatang anak ni Vhong Navarro na si Ice Navarro na dumaan din siya sa depresyon. Ayon sa binata, galing ang kanyang depresyon sa mga rejection na natanggap niya noong nag-try siyang pasukin ang pagsa-showbiz. Sinabi pa nito na nag-try siya sa iba't ibang stations pero lahat umano ay na-reject siya, kaya't noong last try niya raw ay nagdesisyon na siyang mag-give up na lang. Nadagdagan pa raw ito noong nakulong ang kanyang ama noong twenty twenty-two dahil sa kasong rape na isinampa ng modelong si Denice Cornejo. Dahil umano sa mga nangyari kung kaya't nasabi niya raw sa kanyang sarili na hindi na matutupad ang kanyang pangarap na maging artista. Dumagdag pa raw ang pagkamatay ng kanyang magiging kapatid sana nang makunan ang kanyang inang si Bianca Lapus at ng kanyang lolo na halos sabay-sabay nangyari. Dahil dito kung kaya sumailalim daw siya sa therapy para maging maayos ang kanyang pakiramdam. Nakatulong daw ng malaki sa kanyang pag-move on ang pagtanggap niya sa sarili na hindi talaga para sa kanya ang pag-aartista. Ngunit kung kailan naman daw niya kinalimutan na ang kanyang showbiz dream, ay saka naman daw siya kinuha ni Coco Martin para sa teleseryeng Ang Probinsyano, kaya't no choice umano siya kundi ituloy ang kanyang pangarap na maging artista. At yan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.